Samantala, tuloy-tuloy na serbisyo medikal sa panahon ng sakuna. Yan ang tiniyak ng Department of Health bago pa man ang pananalasa ng Bagyong Uwan. Dahil dito, inactivate ng kagawaran ang National Public Health Emergency Operations Center alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na siguraduhin ng mga ahensya ng pamahalaan ang kaligtasan ng publiko ngayong may bagyo, kung saan naaabot na sa six point seven million pesos na medical supplies ang naipamahagi sa mga higit thirty-five thousand evacuees sa Central Luzon. Kasamang inihanda ng D O H dito ang lagpas forty-five thousand tablets ng doxycycline na maaaring ireseta sa mga lumusong sa baha. Samantala, binabantayan din ng kagawaran ang wild diseases sa mga evacuation centers sa Cagayan Valley tulad ng waterborne diseases, influenza-like illnesses, leptospirosis at dengue. Aabot sa two point four million pesos na tulong medikal ang naipamahagi sa higit thirty thousand o tatlumpu libong individual na nagsilika sa naturang rehiyon.